Ang mga millennial actresses tulad nina Marian Rivera, Rita Daniela, Solenn Heussaff, at Kylie Padilla ay masayang tinatanggap ang bawat sandali ng kanilang personal na buhay habang ginagampanan ang kanilang mga tungkulin bilang mga ina sa kanilang magagandang anak. Ang mga millennial na ina na ito ay ipinanganak noong dekada 80 at dekada 90. Sa kabila ng kanilang abalang karera sa showbiz, mahusay nilang nababalanse ang kanilang dedikasyon sa pagiging ina at sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Tuklasin ang mga nakakabilib na millennial celebrity moms sa industriya ng showbiz na tunay na kahanga-hanga dahil sa kanilang walang sawang dedikasyon sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Marian Rivera. Si Marian Rivera ay isa sa pinakakilalang celebrity moms sa industriya. Siya ang magandang ina ni Nazia at Sixto. Max Collins. Ang pangunahing prioridad ni Max Collins ay ang pagpapalaki sa kanyang anak na si Sky. Jennylyn Mercado. Ipinakita ni Jennylyn Mercado na hindi lang siya mahusay na aktres, kundi isa ring mapagmahal na ina kina Alex Jazz at Dylan. Bukod dito, siya rin ay stepmother sa anak ni Dennis Trillo na si Calix. Camille Prats. Si Camille Prats ay isang matatag at magandang ina ni Nathan, Nala, at Nolan. Ipinagmamalaki rin niya ang pagkakaroon ng blended family dahil tinutulungan din niyang palakihin ang anak ni Yambao na si Ice. Angelica Panganiban. Si Angelica Panganiban ay hands-on mommy sa kanyang magandang anak na si Amila. Ipinanganak niya ang kanyang anak na babae kay Greg Homan noong Setyembre 20, 2022. Iya Villania. Ipinapahayag ni Iya Villania ang kanyang pagmamahal at dedikasyon sa pagpapalaki ng kanyang mga anak na sina Primo, Leon, Alana, at Astro. Noong Setyembre, inanunsyo ni Iya at Drew Arellano na sila ay naghihintay ng kanilang ikalimang anak. Solenn Heussaff. Si Solenn Heussaff ay isang multi-talented na bituin na nagpakita na kayang pagsabayin ng isang babae ang kanyang career sa showbiz, pamamahala ng negosyo, at pagiging hands-on mom sa kanyang magagandang anak na sina Thelaine at Malis. Sarah Lahbati. Ipinahayag ni Sarah Lahbati na ang kanyang pinakamalaking kaligayahan ay ang kanyang dalawang anak na sina Zion at Kai. Andi Eigenmann. Pinili ni Andi Eigenmann ang simple at payak na buhay isla at masayang ina kina Ellie, Lilo, at Koa. Saab Magalona. Si Saab Magalona ay isang inspirasyonal na ina na masayang pinapalaki ang kanyang dalawang anak na sina Pancho at Vito, habang pinamamahalaan din ang kanyang negosyo at iba pang mga gawain. Katrina Halili. Ipinakita ni Katrina Halili na siya ay isang proud at supportive na ina sa kanyang anak na si Kati. Sheena Halili. Si Sheena Halili ay ina na ng dalawa matapos manganak sa kanyang anak na si Gio noong Agosto. Ipinagmamalaki rin niyang ina ng adorable na si Martina. Michelle Madrigal. Iniwan ni Michelle Madrigal ang showbiz para sa buhay sa Estados Unidos.
Ipinanganak niya ang kanyang anak na si Anika at ngayon ay isang content creator at property realtor sa Texas. Nadine Samonte. Nagpahinga si Nadine Samonte sa showbiz upang mag-focus sa pagiging ina kina Heather, Titus, at Harmony. Ngayon, siya ay bumalik sa showbiz bilang isa sa mga pinakamagaling na aktres ng kanyang henerasyon. Cristine Reyes. Ipinakita ni Cristine Reyes ang kanyang lakas at pagmamahal sa pagpapalaki ng kanyang anak na si Amara. Kristine Hermosa. Si Kristine Hermosa ay ina na ngayon ng 6 na anak. Ibinahagi niya ang isang larawan kasama si Nakiel, Andrea, Caleb, Marvin, at Isaac, pati na rin ang kanilang pinakabunso na ipinanganak noong Setyembre 3, 2024. Anne Curtis. Si Anne Curtis ay proud na ina ng magandang si Dahlia, at siya rin ay kinikilalang supermom dahil sa kanyang mga tungkulin bilang aktres, host, negosyante, at fashion influencer. Iza Calzado. Naranasan ni Iza Calzado ang pagiging first-time mom sa edad na 40. Ipinanganak niya si Dea Amihan noong Enero 2023. Kylie Padilla. Ipinagmamalaki ni Kylie Padilla ang pagiging ina kina Alas Joaquin at Axel Romeo. Rita Daniela. Proud na ina si Rita Daniela sa kanyang nag-iisang anak na si Uno. Sa social media, nakikita ng mga netizens kung paano balansihin ni Rita ang kanyang career at pag-aalaga sa kanyang anak na lalaki.